Hello mga ate at kuya. Sa mga gumagamit po ng katol dyan sa bahay nila, tuturuan ko po kayo kung paano gamitin tong ganito. Kasi madalas pag nagbabaklas po ng ganito, isang buo, challenging po kasi yan, mahirap. Nakaka-stress po yan magbaklas ng buong ganito. Minsan, hindi maiiwasan na may maputol na ganito, no? So, kadalasan, pag may putol na ganito, tinatapon na lang. O kaya, binababad sa alcohol para gawin pang spray. O kaya naman, sinasama sa nagbabagang uling. Ngayon, may technique pala para mapakinabangan pa rin natin to gamit itong stand. Yan, tuturuan ko kayo kung paano, para saan, di ba? Nakikita niyo to? Lang. Nakikita niyo ba itong pa-letter U? Ayan yung palubog na part na yan. Ayan o. Diyan pala yan sinisiksik. Ayan o, pag ganyan. Minsan medyo maluwag. Kaya ang gagawin mo dyan, tutupiin mo siya ng bahagya. Yan. Pag natupi na siya, isisiksik mo siya ganyan dyan, o. Yan, kita niyo yan? <laughs> Yan o. Ang galing! Sa loob ng 28 years, ngayon ko lang natutunan to. Naglinis kasi ako ng pet shop nung gabi, alas 12 na, wala nang mabilan ng katol. Ang meron na lang, itong mga putol, pinagputulan nung nabaklas. Ngayon, pinag-isipan ko paano mapakinabangan. Ngayon, ano, nakita nyo, ay, ito ba? Ayun o, nakatayo siya, uy. Nakatayo siya. Oh, ganyan pala yan. Yung pala ang purpose nun, palubog. Doon pala sinisiksik pag naputol ang katol. Yun. Sa mga nakakaalam po nito, palagay na lang sa comment section. Sa hindi po nakakaalam, pakishare na rin po at palike ng video para marami rin pong matuto. Nakita niyo yan? Oo. Ang galing, di ba? Akala ko, pag putol na, tapon na. Ngayon, hindi pala, mapapakinabangan pa pala kahit putol siya. Oh, walang sayang, di ba? Oh. Salamat po. Pa-share na lang po ng video. Di ba? Oh, ito, ginagamit to para sa lamok ha. Hindi sa pag-aadik. <laughs> Salamat.